BTA extension! BTA extension!
Muling nagtungo sa Senate of the Philippines, Pasay City ang iba't ibang grupo ng mga Ka-Musliman sa Metro Manila upang ipaabot ang kanilang panawagan para sa Senado at sa kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos na sana ipagbigyan muling ma-extend ang Bangsamoro Transition Authority o BTA hanggang 2028. Ang naturang grupo ay pinamunuan ni Federation of Bangsamoro Coordinating Councils of the Philippines o FBCCP President Abdul Hadi Dagit at narito ang kanyang mga kasagutan sa interview ng isang staff ng Senate of the Philippines.
Sir, panawagan nyo kay BBM.
Panawagan namin kay BBM, yaman din lamang na gusto rin niyang i-postpone ng eleksyon, gawin mo na, Mr. President, na 3 taon hanggang 2028 at extend mo na rin ang Transition Authority hanggang 2028, pero wag mo nang palitan yung mga nakaupo na miyembro ng mga Bangsamoro Transition Authority Parliament. Sila na, extend din sila hanggang 2028. Hindi kami nakikipaglaban, kahilingan lang. At kung pwede, hold over na lang. Hindi na sila papalitan, sila na rin ang nakaupo doon hanggat hindi matapos ang eleksyon. So yun ang ano namin, kahilingan namin. Kasi gusto rin nilang i-postpone yung eleksyon sa 2026. Gusto natin i-postpone na sa 2028, synchronize na sa national elections. Kasi para maiwasan natin yung sobrang paggasta ng kaban ng bayan. Kasi sabi ng chairman ng COMELEC, kung mag-election sa 2025, kasama ang BARMM, wala nang extra budget. Kung mag-extend sa 2026, kasama mag-election ng BARMM sa 2026, kailangan ng 2 billion na additional budget. So 2 billion, malaki yon. Ang dami nating mga kababayan na naghihirap, tinamaan ng mga sakuna. So instead na isang taon lang, kung hindi pwede yung isang taon, hindi rin pwedeng 3 taon, huwag na lang extend, 2025, go, election. Yun lang.
Matatandaan na nitong November 25, 2024 ay tumungo din ang naturang grupo sa House of Representatives sa Batasan, Quezon City upang ipaabot sa mga kongresista ang kanilang panawagan na sana'y muli pang ma-extend ang Bangsamoro Transition Authority o BTA hanggang 2028 upang ganap nitong maimplementa ang mga nakabinbin pang mga proyekto para sa mga nasasakupan nito at maging sa gobyerno ng Pilipinas. Bukod pa rito ay nagpahayag din ang naturang grupo ng kanilang suporta sa kagalang-galang na Pangulong Bongbong Marcos. Para sa mga susunod na balitang Bangsamoro dito sa Metro Manila, siguraduhin naka-like and follow sa ating Facebook page na Mohammad Cana Elm Clips para ma-update sa mga latest news patungkol sa usaping Bangsamoro. Mula dito sa Metro Manila, nagbabalita ang inyong lingkod at kapatid, Mohammad Cana.
Mohammad Cana Elm Clips. Mohammad Cana Elm Clips.